Gabi ng isda. Magdamag, wala silang huling isda. Dumating ang Panginoon. Ito ang unang instruction niya. Ihulog ninyo ang iyong lambat. Hinulog nila, marami ang kanilang nahuli. Samantalang sila mga eksperto mangingisda, alam ang tamang timing sa pangingisda, magdamag wala silang nahuli sa salita ng Diyos. Na sinunod nila, marami silang nahuli. Ano ang instruction ng Panginoon? Kayo'y mangingisda ng mga tao, subalit manggagaling pa rin sa akin ang direksyon. Kailangan niyo pa rin ako. Susunod pa rin kayo sa akin. Yun po ang instruction ng ating Panginoon. At tingnan ninyo ang Panginoon, kung paano niya kamahal ang kanyang mga alagad. Siyempre, pagod sila, puyat, tsaka nanlulumod dahil walang, no, huling isda. Kaya, naghanda rin ang Panginoon ng makakain nila. Sabi niya, halika kayo at magpangisda kayo. Ganun ang Panginoon. Hindi lang siya nagbibigay ng instruction kung paano. Nagbibigay din siya ng kailangan nila para magbigay sa kanila ng lakas, pagkain. Mga kapatid, dito po sa Ebanghelyo narinig natin, napaka-importante po ito. Kaya ito ang binasa ko po, ito mahaba. Dahil dito kinonfirm ng Panginoon si Peter na maging leader, head ng kanyang simbahan. Foundation stone ng simbahan na kanyang tinatag. Dito po si San Pedro. Ang ating yumao si Pope Francis ay kahalili, ang kahalili ni San Pedro na ngayon ating ipinapanalangin. At tayo din ay nananalangin para sa darating at conclave, para sa pagpili ng bagong Santo Papa. Mga kapatid, tatlong beses tinanong ng Panginoon si Pedro. Para bang gusto ng Panginoon, bigyan siya ng pagkakataon na i-atone ang kanyang pagkakamali. Di ba dininay niya ang Panginoon tatlong beses? Tatlong beses din. Kaya po, iniibig mo ba ako? Tatlong beses din si Pedro na nagsabi, opo, Panginoon. Pangatlo po ay parang sabi ni Pedro, ay pangatlo na to eh. Iniibig mo ba ako? Ay ganun din.
Opo, ano mo po ang nasa puso ko? Hindi na siya tulad noon. Ano mo ang nasa puso? Totoo ito, totoo. Sabi ng Panginoon, pakanin mo ang aking mga tupa. At yun nga po, ang ministry ni Peter, ang kanyang mga kasamahan, mga naging kahalili niya, at ang nakikibahagi sa pagpapari na ito, kami mga pari, ay patuloy na nagpapakain in terms of nourishment, pagpapakain sa mga tao. Mga kapatid, ito po, ito ang Eucharistia. Ito ang pagpapakain sa atin ng Panginoon dahil marami tayong mga gawain, tungkulin na ibinigay niya sa atin. At kailangan natin ng lakas para magampanan ito, magawa ito. Dito, nagbibigay sa atin siya ng instruction sa kanyang magandang balita. Subalit hindi lang yan. Binibigyan niya tayo ng pagkain para maisagawa natin ito, maisakatuparan natin ito. Nang sa gayon, ang masusunod lagi ay siya na nagbibigay sa atin ng direksyon. Pakanin mo ang aking mga tupa. Hindi lang po ito sa mga obispo, mga pari, hindi lang po ito sa atin din, sa atin din lahat. Pero lalong-lalo na po, ito'y patungkol din sa mga leaders natin. Bilang leaders ng simbahan na nagpapakain ng pagkain spiritual, kundi sa ating mga leaders at mga pipiling mga leaders para pakanin din nila ang mga taong ibibigay sa kanila para paglingkuran. Para paglingkuran. Kaya mga kapatid, kailangan manalangin. Kailangan makinig tayo sa tinig ng Panginoon. Ang tinig ng Panginoon ang siyang katotohanan. Napakaraming mga tinig ang ating naririnig ngayon. Fake news. Subalit ang dapat nating tingnan at hanapin ay ang katotohanan. Dahil yan ang tinig ng Panginoon. Dahil siya ang katotohanan. Amen. Siya ang katotohanan. Kaya sa pagbasa natin kanina, sabi ng mga alagad, ang Diyos ang sinusunod namin, hindi ang tao. Ang Panginoon ang sundin natin. Dahil gano'n na lamang ang kanyang pagpaawa sa atin ng kanyang mga katauhan. Dahil hindi na ibibigay ang mga pangangailangan natin. Kaya, pakinggan natin siya. Sundin natin ang Diyos dahil yan ang katotohanan. Isulat natin ayon sa naririnig natin sa Panginoon, sa konsyensya natin, mga taong maglilingkod sa atin ng tapat.
Pagpalain nawa tayo ng Diyos. Amen. Tumayo po tayo.